So ngayon mga kaibigan ko, pauwi na kami ni Ara kasi nga gabi na and baka hinanap na siya ng kanyang mama. And Arami, mangulit na taga. Mangulit ta kay gabi na. O nga na ra ka, ay, wag makulit ha. O laro lang, wag makulit. O laro ka lang dyan, wag doon sa may maraming tao kasi mabanggaan ka. Arami, dali kay maigo ka diha, dali. Nga o nga na kapag duwa ra. Basketball ka dyan. Mag-solo ka. <laughs> Tuwang-tuwa. So ayun nga mga kaibigan ko, oh my God, sobrang nakakatuwa din, sobrang happy and of course, ito na talaga ang pinaka the best sa lahat. Yes, um, Arami, Arami. Oh, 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 oh. Arami. So ayun nga mga kaibigan ko, so pagkatapos nitong basketball court mga kaibigan ko, pag malagyan na talaga siya ng ring at all and all, ay ang susunod nito ay barangay, what is this? Multipurpose hall, followed by um, Tanod Outpost, followed by uh, ano pa ba yung itatayo dito? Elementary school, no? Para meron na kaming elementarya dito sa relocation area para hindi na mapapalayo yung mga mga bata natin. Kasi although malapit lang naman yung elementary dito, dito guys, doon lang sa kabilang, sa likod nito. Yan. Diyan sa likod. Eh, iba pa rin pag merong sariling elementary dito sa Cantagnos relocation site. And of course, meron na kasi kaming daycare dito na guys. May daycare center na kami dito. Yun talaga yung unang nilagay kasi importante sa mga bata para matuto, no? Unang unang baitang pa lang, unang hakbang nila sa ano para matuto. So, inuna talaga ang daycare center. So, yan si Arami, daycare na siya. Guys, magtitrima, ay, magtatatlong taon na kami dito sa relocation area. And yes, yung forty na pamilyang uh, wala pa talagang bahay, ayun, kita nyo naman doon yung pabahay namin ng mga semento, yung mga concrete na pabahay, yun na yung sa kanila. So, hoping one day na mabubuo na lahat, na makakat mayroon ng matitirhan ang lahat para mas happy. O, di ba, bongga? And sana one day ay makumpleto na ang lahat ng mga needs dito sa lugar namin. Lalong-lalo na yung health center na hanggang ngayon ay wala pa rin. So sana this year ay maitatayo na ito lahat. Thank you so much!